Nagtatabang digdi sa syudad.
Nangunguna si Christopher Kito Co ng Lakas Christian Muslim Democrats sa mga pinagpipilian na maging kongresista sa ikalawang distrito ng Albay batay sa pinakahuling survey ng Pulse Asia. Nakakuha si Co ng one hundred forty-one thousand eight hundred forty-eight na boto, mataas kumpara sa seventy-nine thousand one hundred forty-seven lamang na botong nakuha ni Kaloy Loria na mahigpit nitong katunggali. Sakop ng survey ang mga bayan ng Camalig, Daraga, Legazpi City, Manito at Rapu-Rapu na isinagawa mula April one to ten, twenty twenty-five. Matatandaan na nanguna din si Co sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations nitong April twenty twenty-five kung saan seventy-one thousand votes ang kailangang mahabol ni Loria. Nakakuha kasi si Co ng forty-nine percent na boto o katumbas ng one hundred nineteen thousand na botante. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Salamat po sa indo. Babalik kita, dakul pang.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, one three one sa balota.